Hello guys! Nandito kami sa may Pio's Grill para subukan ng lechonbellyroll na ninety-nine pesos lang. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Matatagpuan ang Pio's Grill dito sa number sixty-seven Bansalangan Street, Project seven, Quezon City. Gabi na kami nakapunta dito guys, kaya walang masyadong tao. Sadly to say, hindi namin naabutan ng lechonbellyroll na ninety-nine pesos lang kasi available lang daw siya ng eleven A M hanggang two P M. Kaya kapag pupunta kayo dito guys, agahan nyo ah. Iba na lang palang in-order namin ang kanilang tbonesteak at sizzlingsisig na masarap din guys. At marami pang ibang pagpipilian dito guys, kaya marami din kayong ma-order. Ito na ang order namin guys. Kakain na kami. Thank you for watching. Bye!